Ay.
Hello. Good afternoon, Joy.
Pasensya na po, naglalaba kasi ako.
Ha?
Ano, naglalaba ako.
Naglalaba ka? Oh, di mo na naman ako sinabihan na maglalaba ka. Eh, di sana tumulong ka agad ako, pinuntahan ka agad kita.
Hindi, okay lang naman.
Patingin. Patingin ng kamay mo. Kasi baka mamaya sugat-sugat na yung kamay mo. Nakakusot. Kukusot ka ba?
Wala yun. Naglalaba naman talaga ako kahit ano pa. Tsaka biglaan yung pag ano nyo. Wait lang.
Eh, surprise nga eh. Tsaka Sabado, di ba? Pag Sabado, I love Saturday. Diba? Pero huwag ka mag-alala, Joy. Pagdating ng tamang panahon, pag mag-asawa na tayo, hindi ka na maglalaba.
<laughs> Matagal pa yun.
<laughs> Ano, sige na, magbihis ka na kasi aalis tayo.
Asan na kuya?
Basta, secret na lang. Secret ulit. Surprise.
Surprise ulit. Di pa ako naliligo. Di pa nga ako nag-aayos.
Okay lang yan. Kahit huwag ka na maligo kung gusto mo. <laughs> Andiyan sila sa ano, sa labas, sila Kalingap Rab. Bihis ka na.
Wait lang.
Kumain ka na ba? Hindi pa?
Naglalaba kasi ako.
Aga mo naman maglaba.
Uy, anong oras na eh? Kasi akala ko kasi mamaya maano, ma-lunch break.
May susuotin ka ba? Baka wala ka susuotin.
<laughs> Meron.
Tulungan na ka. Tapos ka na ba maglaba?
Hindi pa. Mamaya ko na lang pala.
Oh, gusto mo sa ilog ulit tayo maglaba?
<laughs>
<laughs> Di mo ba nami-miss yun?
Namimili.
Lalaba, ano, magbibihis ka na?
Asan sila kuya?
Sa labas, nag-aantay. Antayin kita dito.
Ay, muna to.
<laughs> Sige na, okay lang ako dito. Pero wait lang, Joy. I love you. <laughs> Naiyak ka lang eh.
Ayan, ayan.
Kasama kita, lahat magagawa.